Vlog si Mom. Hi, hi guys!
Hello, mga kapangga. Dito ako ngayon sa Ace. Bumili ako ng ano, yung ano, bumili ako ng langka, yung breaker. Ito oh. Dito ako sa Ace ngayon. Ah, mga kapangga, nandito yung mga ano dito oh. Ah, dito, ito mga kapangga ang binili ko. Punta pa ako sa cashier mamaya. Ito yung lugar nila. Oh, ang ganda dito. Malinis na malinis at saka ito yung mga ano nila. Yung mga ano dito.
Hi!
Oh, shout out, shout out. Kinsa, ano isa, shout out niyo? Oh, AMAH's VLOG, welcome AMAH's VLOG, AMAH's VLOG. Oh, ito yung mga ano dito sa Ace.
Yung gwapo namin, ma'am.
<laughs> Punta kayo dito, marami silang ano, nandyan lahat. Dito na ako, dito ako palaging bumibili pag meron ako kailangan sa bahay. Yung mga gamit.
Shirley, pwede sila mag-vlog.
Ah. Dito, oh. Sige, punta na ako dun. Yeah, thank you din. Thank you sa inyo. Bye-bye. Punta tayo doon. Sa ano. <laughs> Hi. Hello, good afternoon. <laughs> Vlog, AMAH's VLOG. Hello. Good afternoon, sir.
Afternoon.
<laughs> Vlog, AMAH's VLOG, sir. Punta tayong cashier kasi ito lang bilhin ko eh. Bumili ako dito ng ano. Ito sila. Ito, linis-linis sa lugar nila. Saka hindi kayo matatakot pag bumili kayo dito, mga kapangga. Oo. AMAH's VLOG. Ito yung lugar sa Ace. Dito tayo. Counter na tayo kasi ito lang bilhin ko. Konti lang. Ito yung cashier nila. Welcome AMAH's VLOG, mga kapangga. Nag-sale sila ngayon, oh. Ano. Dapat hindi tayo maka-live kaso hindi maano sa signal dito. Ito yung lugar nila. 3, 9. Ito yung counter nila. Bye-bye. Bye-bye, mga kapangga. Hanggang dito na lang tayo.